Hello guys, kumusta? Andito po ulit tayo sa Laspin Warren TV. Andito po tayo ngayon para mag-vlog ulit. Ang iba-vlog po natin ay yung aking pagkuha ng mangga at saka yung mga tanim nating gulay. Bibisitahin natin mamaya. Panoorin nyo ako habang kumukuha ako ng mangga. Mga kalaspin, yan lang kayo ha. Tara, umpisa na natin. Aakyat po tayo ng puno. Ayan. Akyatin natin yan. Gamit to. Gamit to. Mahabang kawayan. Tara. Umpisa na natin. Ayan. Yan muna. Yan muna ang ating cellphone. Basta antabayanan nyo lang. Huwag nyo kakalimutan ha. Don't forget ha. Subscribe my channel, Laspin Warren. Okay. Come on, let's go.
A few moments later.
I wanna tell you about something no can and I want you wanna keep my friends, you can't buy. Can't let that you never said you gotta make it up time to keep a friend. Look back and your friend to a friend. Stand the rain, no matter what contains. Up on clock, taking tock. See I make rocking in the middle of the mess, so shocking. Could this be right, sister? Yo, I don't think so. But it's actual, that's factual. It's definitely right, sister. Friends they come and friends they go. Nothing really lasts forever, ever. Friends they come and friends they go. Nothing really lasts forever. Be my friend, see my friend, try again, roll off, checking out the loose end. A woman like me can make you see what you wanna be with me. Nothing is telling me. So what? Gonna put your town on the map, no crap, no crap, get it right, that's a wrap. Get to the fingertips, no slip, never. Once again, nothing lasts forever. Could this be right, sister? Yo, I don't think so. But it's actual, that's factual, and it's definitely right, sister. Friends they come and friends they go. Nothing really lasts forever, ever.
Mukhang hinahanap ni Laspin yung mangga.
Hello guys. Ito po yung mga mangga nakuha natin. Medyo maliit po, medyo maliit pa po, kaya guys, medyo tumigil muna ako sa pangunguha kasi medyo maliit pa po ang mga mangga natin.
Maliit pa pala.
Pag malaki na lang po, balikan natin sila pagka medyo nahinog na. Kaya sa tingin ko, sa susunod na lang. Pero hindi naman kahit na ganun eh, hindi naman matatapos ang ating video sa gantong bagay. May papakita pa rin po ako sa inyo. At tingnan po natin yung mga tanim namin na gulay. Tara po. Pero tingnan niyo po muna tong mga kinuha ko. Medyo may nakuha tayong medyo malaki-laki. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Pwede na to. Paano eh. Sarap na rin kainin to. Ayan. Yung iba kasi talagang maliliit pa. Ganito pa kaliit kaya hindi pa pwede. Kailangan palakihin muna natin para nang sa ganun, okay siya pag kinain mo. Siguradong hinog. Yan. Ito pa ang mga nakuha natin. Medyo konti lang. Pero ayos na rin. Kahit pa paano, meron na tayong iuwi sa bahay para malagyan ng asin at saka sili. Oh, maiba naman tayo mga kalashpin. Dito tayo sa ating tanim. Ay, mga tanim natin. Ayan. Ayan yung mga yan, talong, yung mga talong, saluyot, tsaka mga talbos ng kamote. Ayan. Oh. Punta po natin yung ampalaya. Ito ang ampalaya. Nakita niyo po ba? Ayan. Ayan, namumunga ng ampalaya. Ayan mga kalaspin. Nakita niyo. At ito ang ating mga sisiw. Malalaki na rin. Ayan, malalaki na. Diba mga kalaspin? Ganda mag-alaga ng hayop. Okay. Maiba naman tayo. Ito po yung bibe. Daming anak. Napakagaling.
May tatlong bibe akong nakita, mataba, mapayat, mga bibe.
Ayan. Ang dami. Kaya sa mga gusto mag-alaga ng mga hayop dyan, napakainam po yan para Para nang sa ganun, eh, dagdag income rin po sa inyong pangangailangan. Pwede po makadagdag sa panggastos nyo po sa bahay. Alam nyo po, kasi pag nagsilakihan po yan, pwede nyo po yan ibenta sa magandang presyo para nang sa ganun, kumita kayo. Kasi sa sobrang dami nito, tingnan nyo, imposible hindi kayo kumita. Tingnan nyo, pag ito yung nagsilaki yan. Yan. Yan, bilangin natin. Bilangin natin guys kung ilan ng anak ng dalawang bibi na to na ating alaga. Yan. Yan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19.
Dip, dip, potato chip, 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 dip, dip, potato chip.
Yan. Napakaganda mag-alaga ang mga kalashpin. Yan. Tinur ko po ulit kayo sa aming taniman dito sa hardin na maraming tanim. Yan. Kailangan magbigay tayo ng konting kasiyahan sa inyo. Bibigyan ko kayo ng isang maikling rap para kahit papaano ay malibang-libang kayo. Okay? Sige po, umpisahan ko na. Pero huwag nyo kakalimutan. Just click the button, subscribe button, and don't forget, subscribe my channel, LASPIN WARREN. Oh yeah, pagbibigyan ko kayo sa marami kasi na humiling dyan na matagal na raw nila ako hindi narinig na mag-rap. Ay pagbibigyan ko sila dahil mga fans natin sila at saka mga subscriber natin. Isang sample lang po para sa mga fans dyan. Ito, pagbibigyan ko kayo. Salamat sa inyong suporta. Ito na, ito na. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Parang lahat ay nalilito, magaling sa Chinese garter at piko. Mga labi ko'y pulang-pula, sa bubble gum na sinapa. Palakad-lakad sa harapan, sinasabi sa sarili ng Panama nila. Habang kumekemot ang bewang, mga hikaw na gumigewang. Gamit ang pulbos na binili kay Aling Bebang, upang matakpan ang mga pasa sa mukha na galing sa aking ama na tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayan. Lagi nalalatayang sa paglipas ng panahon ay hindi ko namamalayan. Imbis na tumigas ay tila lalong lumambot ang puso kong mapagmahal, parang pilik matang kulot. Yeah! LASPIN WARREN. Thank you po sa pakikinig. Ayan, binigyan ko kayo ng sample. Ituloy na po natin ang pagbablog. Ayan po ang ating gabi. Ayan.
Yan. Makaharvest po tayo ulit ng talong. Ayan. Talagang napakainam po talaga magtanim, mga kalaspin. Ayan ang sili. Ayan. So, ilagay natin ngayon to sa plastic para maiuwi. Ayan. Ayan. Ito po pala ang aking motor. Ayan. Ayan.
Kasinungalingan man o katotohanan, pero ang totoo, marami pang dapat malaman. Isang may pangarap at isang nagsasayang ng panahon, sino nga ba ang dapat tularan? Marami ang mayaman, marami ang mahirap. Paano kaya yaman kung wala kang pagsisikap? Nais mong umahon pero nakatanga ka lang. Ilang chance ang dumaan pero nabibilang ka lang. Madami pang pagkakataon, halika sumabay.
Ang masasabi ko po talaga, napakaganda magtanim, mga kalaspin. Ayan.
Tuparin ating pangarap, tuparin sabay-sabay. May awa ang itaas, hindi ka pababayaan. Gumalaw ka lang san man ikaw ay sasamahan. Ano man ang nasa puso mo, yun ang dapat sundin. Marami ang balakid, yun ang dapat tawirin. Ang kompetisyon ay patuloy, o bakit ka susuko? Isipin ang sinabi sa sarili mo at pinangako. Pangarap mo, tuparin pa rin. Ipagsigawan mo, aking aabutin. Sa iyong mga kamay, makakamit mo rin. Magwawagi ka rin, pangarap mo, dapat tuparin. Pangarap mo, tuparin pa rin. Ipagsigawan mo, aking aabutin. Sa iyong mga kamay, makakamit mo rin. Magwawagi ka rin, pangarap mo, dapat tuparin. Nangangamba ka ba? Baka masayang lang ang oras mo na dapat ay inilaan mo lang sa ibang bagay. Nagdadalawang isip ka, o di kaya iniisip mo ang sinasabi ng iba sa iyo.
O paano po, hanggang dito na lang. Andiyan po nagtatapos ang ating vlog. Pero bago yon, shoutout po pala sa ating mga subscriber dyan. Shoutout sa inyong lahat. At saka kay Pongs, shoutout sa iyo.
Tanong ko lang, sino bang masusunod? Ang pangarap mo o isa lang sinusubaybayan ng buhay mo?
Sa lahat ng subscriber ko, huwag kayo mag-alala.
Dapat sana kung siya ay sumusuporta sa isang maninira lang kaya isip may hihila sa'yo pababa ay mamroblema.
I-shoutout ko kayo isa-isa. Hintayin nyo lang ang susunod kong video. Paano po? Hanggang dito na lang po, mga kalaspin.
Pangarap mo, tuparin pa rin.
Abangan nyo ang aking susunod na video. Okay? Don't forget, subscribe my channel, LASPIN WARREN.
Ipagsigawan mo, aking aabutin. Sa iyong mga kamay, makakamit mo rin.
Oh yeah!
Magwawagi ka rin, pangarap mo, dapat tuparin.
Bye-bye!
Pangarap mo, tuparin pa rin. Ipagsigawan mo, aking aabutin. Sa iyong mga kamay, makakamit mo rin. Magwawagi ka rin, pangarap mo, dapat tuparin. Dapat tuparin, dapat tuparin, dapat tuparin, dapat tuparin, wow, dapat tuparin.